Ngayon, dito ako magluluto sa ating kawali. Oh, yeah. Patuyuin muna natin. Ito yung ating mga sangkap. Siyempre, yung ating bawang, ating sibuyas. Itong mga ganito yung pinaghiwaan ko yan ng uh, carrots, uh, ng gulay. Ayan, meron tayong Baguio beans, uh, pichay Baguio, repolyo, at saka carrots. At eh, yung sahog ko nito manok lang. Nilaga ko muna yung manok. At ito yung ating uh, sabaw ng manok, yung tubig na pinaglagaan natin. Kasi ito yung isasabaw natin sa ating pansit para masarap ang pansit. At saka syempre meron niyang toyo, mantika, at saka uh, paminta. Ayan. Kaya umpisahan na natin ang ating pagluto. Ayan, umpisahan na natin. Bale, yung ating kawali, tuyo na siya. Maglalagay tayo ng mantika. Bale, ang gamit kong mantika yung canola oil. Kasi mas healthy siya. Umpisa nung nagkaroon ako ng kidney stone, canola oil na yung aming ginagamit. Igigisa ko yung ating bawang. Lagi naman ako nagluluto ng pansit sa video, kaso gusto ko lang siya i-video para mayroon akong i-upload. Pag nagluto ako ng kahit anong ginisa ko, gusto ko yung nagba-brown yung bawang. Lagi kong inuuna ang bawang kasi feeling ko mas mabango siya pag brown na. Tapos isusunod ko yung ating sibuyas. Maglalagay tayo ng toyo. Yung gamit ko na toyo, Silver Swan, kasi mas masarap siya sa pansit. Sa pakiwari ko lang ha. Wala siyang lever kasi ang binili ko yung doble siya. Yung meron suka para makasave ng magkano yun? sampung piso or eight pesos. Tapos, maglalagay din ako ng oyster sauce. Oyster sauce at saka syempre yung ating manok. Masyado malakas ang ating apoy. Ayan, hinaan ko yung apoy natin. Lalagay na natin yung ating sabaw ng nilagang manok. Ayan.
Ito na yung ating niluluto. Hindi ko siya nilagyan ng maraming toyo, kaya kung nakita nyo hindi siya masyado dark kasi yung nilagang manok nilagyan ko yan ng asin. Nilagyan ko ng takip. Kumukulo na to. Ayan. Hintayin lang natin na maluto yung ating manok bago natin ilagay ang gulay at ating pansit. Pero titimplahan ko muna siya. Takpan ko ulit. Lalagay ako ng cubes, pero ang nilagay ko na cubes yung pork kasi wala tayong pork na halo, puro lang siya manok. Kaya maglalagay ako ng isang buong pork cubes. Ayan. Ito. Tapos, titimplahan natin to bago natin ilagay yung ating gulay. Halo-haloin muna natin para madurog yung ating cubes. Pag ano kasi, yung mainit, mabilis matunaw yung ating cubes. Try nyo pag nagluto kayo, pag manok lang ang sahog nyo, ang ilagay nyo na cubes yung baboy kasi masarap ang lasa niya. Timplahan ko na siya. Mm. Sa akin, tama na yung lasa niya. Ilalagay na yung ating gulay, yung ating carrots. Medyo lakasan natin yung ating apoy kasi nakabukas na yung ating kawali. Yung ating beans, yung ating repolyo, at saka yung ating baguio beans. Maraming gulay kasi masarap yung maraming gulay sa pansit. Ayan. Alam niyo, nakalimutan ko pala yung kinchay. Masarap yung kinchay sa pansit o kaya celery. Ito yung gamit ko na pansit. Ito yung nabili namin nung nag-grocery kami. Yung S M bonus, medyo mababa yung presyo niya. Ilagay ko na yung bihon para hindi masyado malata yung ating gulay. Paminta.
Ayan na ang bihon natin. Hindi siya masyado dark. Medyo light siya kasi yung ating nilagaan na manok, nilagyan ko ng asin. Ang sarap ng lasa niya. Ayan po.